Ah, what's up guys? Konnichiwa. Mado desu. Yoroshiku onegaishimasu. Ang tagal kong hindi nakapag-video kasi nga busy talaga ako. Ah, may ginawa ako, pupunta ako ng Wakayama and it's malayo talaga dito sa Osaka at na-busy talaga ako at hindi ako nakagawa ng video kasi pag hapon yung kasama mo, sobrang hirap talaga mag-video kasi hindi sila mahilig sa ano, sa humarap sa camera. Kaya hindi talaga ako nagte-take ng video pag kasama ko yung hapon. So welcome back to my video. <laughs> Welcome back to my channel. The channel na lang kasi nagpo-post ako sa F B at sa YouTube. So kung hindi pa kayo nakafollow sa ating guys, subscribe na kayo sa ating YouTube channel at Mado Gala Japan. And syempre dito na rin sa ating Facebook account. So for today's video guys, para samahan niyo ako dahil pag yasumi nga dito sa Japan guys, nagsisale yung Second Street. Almost yung one thousand above is twenty percent. Tapos yung one thousand below, fifty percent na sale siya. Kaya for today's vlog, tara, let's go. Samahan niyo ako. Come on! So, let's go guys. Tara, lalabas. Ito pala yung apartment na tinitirahan namin. So, sinet up ko yung camera dyan. At ito rin pala yung aking bike. Magbabike lang kami dito kasi sobrang lapit lang talaga ng Second Street dito sa amin. Hindi naman siyang sobrang lapit. Basta ang lapit lang. Kaya nasa city kasi kami. Halos lahat ng mga stores dito napakalapit lang sa tinitirhan namin. Yun nga, and samahan niyo ako kasi sisilip lang tayo doon. Hindi naman ako bumi- bibili kasi nakabili na ako last time. So let's go. Fast forward ko na lang to para siyempre matagal-tagal to. Mga, siguro mga ano, five minutes siguro papunta doon. Basta malapit lang. Hindi siya ganun kalayo. Samahan niyo ako. Bike. So halos lahat dito, yung mga tao dito nakabike talaga sila. No? Yun lang yung maganda dito sa Japan. Wala silang mga tricycle. <laughs> Hindi tulad sa Pinas. Yun lang yung hindi pala maganda. Mahirap dito sa Japan. Kasi halos lahat ng tao talagang required kang magbabike. Kasi wala kang ibang transportation kundi bus and ngayon ang ano ko, bus and ano lang. So dito tayo dadaan sa mga medyo bahay-bahay para mapasilip ko sa inyo yung mga klase ng bahay. So pag sa city ka, halos lahat mga apartment pala dito guys. Wala kang makikita yung lumang ano, yung parang lumang mga bahay, Japan style house, wala. Kasi city kami. So kahit sa city, yung mga tao hindi talaga lumalabas dito. Ganon, ganon sila dito sa Japan. Yan, tingnan nyo. Mga apartment talaga yung mga bahay dito. Yan, apartment style lahat. Hindi tulad ng mga nasa province kasi pag province yung tirahan mo, makikita mo talaga yung vibe. Yung vibe ng pagka-Japan talaga kasi lahat mga ano, Japanese house ang makikita mo. Yun, may nag-iikot na pulis. May masita ako na naman. Kasi may nag-iikot laging pulis dito. Mamaya, kasi ilang beses na nga kami nasisita dito. Gawa nung hindi ko lang alam kung kasi foreigner kami. Siguro, kaya lagi nila kaming sinisita. Kasi nung last time, lima kami. Tapos walang ilaw yung isang kasama namin. Yun, sinita kami ng ano, Oh, naka-red. Kaya sumunod talaga tayo sa ano, mga traffic kaysa ma-question tayo. Yan pala guys, di ba? Yan. So halos lahat mga apartment style pala yung ano namin, place namin dito. Hindi mo makikita yung parang vibe ng Japan talaga, yung mga Japanese house, ganun kasi di ba? Pag nasa Japan ka, expected mo yung mga medyo ganun, pero hindi pala. Yun din yung expected ko bago ako pumunta dito sa Japan. Akala ko talaga yung mapupuntahan ko yung Japanese house talaga, pero hindi pala. So ayun guys, di ba? Nagte-take lang ako ng video kasi ang tagal ko hindi nakapag-post. <laughs> Yan. Yan pala, tara. So ginamit kong video is cinematic. Yun, fast forward at medyo malapit na ako. Tignan nyo, tinik-tirik pa rin yung araw. Grabe talaga dito. Pag summer nga dito talaga sa Japan, sobrang init. Anong oras na yan ah? Kasi halos buong araw ko na sa loob ng bahay. Ngayon lang ako lumabas kasi nga, yasumi namin ngayon. So bukas may pasok na kami. Kaya, kailangan ko nang lumabas at mamalengke rin tayo after kong masilip yung second street. Maganda dito mamili pag ganitong season kasi yung mga tinitinda talaga nila dito is mga pwede pang Pinas. Kasi pag winter ka na mamili, ang nakadisplay din talaga sa mga ano nila, sa mga, ang nakadisplay sa kanila is yung pang winter din talaga na mga damit. So fast forward guys, and we are here. One minute, papasok na tayo dito. So, so medyo maraming tao to, panigurado. Kasi parang last day nila ngayon. Last day sale. So let's go at mag ikot-ikot lang tayo. Let's see what we get. Tingnan natin kung ano yung makikita natin dito. Hmm. So, sabi ko nga sa inyo, sale nga sila. At ayan, fifty percent off. Yan, pag one thousand one hundred pababa. Tapos one thousand one hundred pataas is twenty percent off siya. So, yan pala yung itsura niya. Ang laki ng second street dito. So, iba-iba nga pala to. Bukod sa book off, sa mga hindi nakakaalam pala, yung second street, uh, bilihan pala yan ng mga second hand na mga kahit ano. Yan, tulad yan, may mga phones. Diba? Dandahanin natin para makita. Let's go. Bili tayo siyempre. Hindi lang tayo pwedeng tumingin. Kasi naka fifty percent off nga siya. Tingnan mo ito. Oh, ito mas maganda. Oh, gusto ko. Nakabili kasi ako ng ano, makapal yan. thirty percent. nine hundred. Mga tent pala yan. Yan mga tent. So, may mga sale din sila. Tapos dito, mga pamingwit, iba-iba.
本日はご来店いただきまして誠にありがとうございます。ただいま当店でははちがつじゅうはちにち日曜日まで、店頭の税込みせんひゃくえん以上の衣料品はにじゅっパーセントオフ、税込みせんひゃくえん未満の衣料品はなんとごじゅっパーセントオフとなるクリアランスセールを開催しております。
Ayan, may mga rice cooker din dito. Yeah. Dandahanin natin para medyo makita niyo. So, magkano yung rice cooker na ganito? seven thousand ata. Yan, seven thousand nine hundred. Yen yan guys, yen. Yen. Automatic yan. Maganda rin yung mga rice cooker nila dito. Yan, mga ano din yan, mga gamit sa bahay. Tingnan niyo to guys. O, tingnan mo yan. Ito parang ang ganda nito pang display sa bahay. Magkano lang siya? one thousand three hundred yen. Medyo mahal yan, huwag yan. Kasi minsan, ito, ito, ito. Parang ashtray. Magkano siya? Gohak yen? Hindi, hindi to nakasale. Pag mga ganito, hindi siya nakasale. Mga damit lang yung nakasale. Pero ang gaganda yan, yan. Pwede mo na yan siya pang ano, pang display sa bahay. Ito rin yan, maganda rin yan. Ito, ito. Parang Japanese vibe. Pag one hundred to, bibilhin natin yan. Oh, nine hundred takay. Kakay siguro.
買取査定でお待ちのお客様のお呼び出しをいたします。買取待ち番号にじゅうにばん、よんじゅうばん、よんじゅういちばんにてお待ちのお客様。準備が整いましたので、買取カウンターまでお越しください。
Yan, syempre may mga pang ano rin siya. Ganyan. May mga gamit sa kusina. Mga second hand din yan. Pero itong mga kaldero na to, mga brand new yan. Sige, magkano itong mga ganito? Tingnan natin ang price niya. nine hundred eighty yen. Ayan, may mga pambatang damit pala dito. Tingnan nyo to, ito. Ang ganda nito. Kukunin ko to. Yan. two hundred yen lang siya. Tapos fifty percent off. one hundred yen lang. Magkano yung one hundred yen? Sa peso, sa rate ngayon, siguro mga thirty-seven. Yan, thirty-seven pesos lang yan. Diba? Kukunin ko to. Pang ano na yun. Kasi magpapabox ako. So, yun. Yan, mga damit din yan na. Kuha tayo ng ano, basket. Ayan, mga damit din yan na pambabae. Ganyan siya kadami. So, yung iba dyan is, tingnan natin magkano to. So, tulad nito, yan, Gohak yen. So, pag kinuha mo yan, fifty percent off siya, two hundred fifty yen na lang siya. Hmm.
Ang dami yan dito. Kaya sulit din talaga. Yan, binili ko yung isang ano. Yan yung mga bag din, diba? Huwag tayo masyadong mag-ingay. Pero i-camera lang natin. Yan yung mga pantalon. Mga pants to dito. Parts. Yan, mura lang talaga yan. Pag maswertehan mo talaga.
がとうございます。
So, yan, mga jacket din yan. Sobrang dami nga. Kung masipag ka talaga mangalkal, makakahanap ka talaga ng sobrang mura dyan. Hmm. Dandahanin natin. Diba? Ganyan pala yung itsura niyan. So, ayun. Pag one thousand below, fifty percent, one thousand above, twenty percent. Ganon yung ano niya, sale niya. Ang ganda. Sobrang. Ito din dito, mga t-shirt yan. Yan. So, tingnan mo. Tingnan mo to. Ito, parang gusto ko to eh. nine hundred. Kailangan natin bumili para hindi tayo mapahiya. Huwag lang tayo mag-video. Makakahiya din. Ang ganda. Ang ganda rin nito, no? Yan. Kasi medyo mahilig ako sa mga, ano, basta yan. Ganyan siya kadami. Yan, mga pants, mga t-shirts. Yan, mga t-shirts. Tingnan nyo to. <laughs> Sinukat ko, nine hundred yen. So, fifty percent, nasa four hundred fifty yen lang. one hundred pesos mahigit lang. Pakamura din siya. Ang ganda. Yan. Sukat lang tayo. Hmm. Sobrang dami pala yun. May mga sombrero. Hmm. O mga pants. So, yan. nine hundred yen. Tapos fifty percent off, nasa four hundred fifty yen. Kung convert mo yan sa peso, one hundred. one hundred plus lang. Hindi siya umabot ng two hundred yen. Ah, hindi siya umabot ng two hundred peso. Kukunin natin yan. Di ba? Yan itong mga t-shirt na to. Dami din itong magaganda. Yan. So, yan, one thousand six hundred eighty yen. So, ganyan siya kadami. Tingnan nyo to guys. Oh, grabe. Ito, ang ganda rin nito. No? Ang ganda nito, ang ganda. Sobra. Kukunin kaya natin yan. Oh. Ang ganda nito. Magkano to, magkano to. Kaso medyo mahal. one thousand six hundred yen. twenty percent siya. Ang ganda nito. Tingnan nyo to. <laughs> Ang ganda. Ang ganda din siya, no? Sobrang ganda din pala nito. Kaso ang mahal nito. Mahal. one thousand six hundred yen. Nasa magkano siya? Ang one thousand yen. Yan. Pag sinuswerte ka talaga tulad ng jacket na yan. Ang ganda. Sayang kaso ang mahal nito. Namamahalan ako sa one thousand six hundred yen. Pero mura na yan sa iba. Yan ang tsura niya.
Pag mga nine hundred sana yan, bibilhin ko sana yan. Tingnan mo yan. Yan, mga polo shirts din yan. Ito, may maganda dito. Let's see this one. This one, this one. Ito, Uniqlo. Ayan. Uniqlo. Magkano? five hundred yen. Tapos, fifty percent off to fifty yen. Yan, pwedeng pampasalubong na yan. Pwede na yan. Very nice. Small. Maliit sa akin yan. And two hundred fifty yen lang, guys. Bago pa siya. Nasa one hundred pesos lang. Pwede na yan.
ただいま当店でははちがつじゅ うはちにち日曜日まで限定の税込みせんひゃくえん以上の
Mga polo shirts. Uniqlo. five hundred yen lang. So, fifty percent off. two hundred fifty yen lang siya. Yan, two hundred fifty.
買い取り査定でお待ちのお客様のお呼び出しをいたします。
Yan. Oh, tingnan nyo to, tingnan nyo to. Ito, five hundred yen lang. So, it means fifty percent off. two hundred fifty yen lang siya. Yan, di ba? Napakamura na siya. Pwede na pang araw-araw. Yung mga hindi mo na, hindi ka naman taga dito, kaysa bibili ka ng mga branded na napakamahal. Yan na lang yung bilhin mo. Kaya pag nasaktuhan mo yung ganitong sale, panalong panalo ka na. Yan, yan guys, mga ganyan. Ito, tingnan nyo to. Ito. five hundred yen lang, tapos fifty percent off pa siya. two hundred fifty yen lang. Ayan. Mga pambabae naman to. Napakamura lang talaga. Ang, yan.
まだ活躍するアイテムが大変お得なこの機会に、ぜひお買い求めくださいませ。セールの詳細につきましては、店内の掲示物をご覧いただくか、お近くのスタッフまでお問い合わせくださいませ。本日のご来店、誠にありがとうございます。引き続き、ごゆっくり店内をご覧ください。の衣料品はにじゅっパーセントオフ。税込みせんひゃくえん未満の衣料品は、なんと。
Ang ganda niyan. Grabe.
買取 査定でお待ちのお客様のお呼び出しをいたします。
Ang ganda nito. Ito pa, bago pa.
買取 待ち番 号よんじゅうにばんにてお待ち のお客様。
eight thousand nine hundred yen. Medyo mahal pa. Pag medyo bago-bago, mas mahal.
準 備が整いましたので、買取カウンターまでお越しください。
Yan, mga pambabaeng ano yan, sapatos.
買い物の詳細にぜひお買い求めくださいませ。セールの詳細につきましては、前回の掲示物をご覧ください。
So, yun na nga guys, at natapos na rin ako dito sa Second Street at hanggang dito na lang ang ating video. Uh, thank you for watching. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel guys, subscribe na kayo and follow nyo na ako sa aking Facebook account at Mado Gala at Mado Gala Japan Vlog Desk. So, yoroshiku onegaishimasu at hanggang dito na lang ang ating video. See you again on my next video. So, bye-bye. Otsukaresama deshita. Arigatou gozaimashita. So, yun guys, bye-bye. See you again on my next video. Let's go.
Nagutom na si Mado. We are gugutom. So yan, nakabili din pala ako. Kahit konti, bumili rin tayo. Yan yung Second Street. Ang laki nga ng Second Street. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung Second Street, yan yung bilihan ng mga second hand dito sa Japan. Para siyang ukay-ukay dito sa Japan. Okay, bye-bye.